Maraming uh, salamat po sa pagkakataon. Actually, uh, mobiling po ako. Uh, ga- galing po ako sa uh, Davao Oriental, ang aming uh, probinsya na tinamaan rin po ng uh, paglindol. Ako po'y nagpapasalamat na maimbitahan dito po, no, sa uh, F P R R D supporters. Kanina po napanood ko si Senator uh, uh, Bato, si Tio Moreno. Unang-una, ako po'y nalulungkot uh, ngayon sa nabalitaan natin na pagtanggi uh, sa interim release ni uh, Pangulong Duterte at wag ho tayo mawala ng pag-asa. Uh, wag ho tayong tumigil. Nakikiusap po ako. Kung nasasaktan po kayo, wala pong ibang tao mas nasasaktan ngayon kung hindi ako po yun. Para po ako nawala ng ama. Alam nyo, sa for the past twenty-five years, halos uh, araw-araw kong nakakausap yun at nakasama until two thousand twenty-two hanggang natapos yung kanyang termino. At hanggang ngayon po, sinasamahan ko nga po yun, eh, nagpapagamot. Ang pakiusap ko lang po sa ating mga kababayan, totoo po yung sinabi ni Senator Bato kanina, ito na po yung panahon na magkaisa tayo. Ang gulo po ng ating uh, bansa, sobrang gulo. Sa ngayon po, magtulungan po tayo at uh, huwag ho natin pabayaan. Ipaglaban po natin si V P Inday Sara. Ako po, sa totoo lang, wala ako rito. Hindi po dahil sa mga Duterte. Uh, nandito po kami, nanalo po tayo, at hindi ko po sasayangin yung pagkakataong binigay niyo po sa akin. At ayaw kong mapahiya si Tatay Digong, kaya nagtatrabaho po ako para sa Pilipino. Ngunit nasayang po ang lahat. Ang dami pong pinaghirapan ni Tatay Digong ng mga programa, ng mga tulong sa tao. Ngayon lang po ako nakasaksi na napakahirap po ng gobyerno. Ang Pilipino po ang nagsasuffer pag hindi po uh, walang order po ang ating uh, gobyerno. Ang hirap po sa ngayon. Ang nais ko po na mangyari, unang-una, makauwi si Tatay Digong. Pagdasal natin, huwag tayong tumigil. Sa- salamat po sa lahat ng mga supporters na hanggang ngayon po nandoon sa The Hague, uh, sumusuporta, talagang hindi tumitigil. Lahat sa social media nakikipag uh, laban po para kay Tatay Digong. Salamat po. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyong pakikipaglaban kay Tatay Digong. Na wala kay ngayon lang po ako nakakita ng uh, mga kababayan natin na walang kapaguran na lumalaban para kay Tatay Digong. Marami, ma- alam ko marami kayo dyan. Huwag ho tayong tumigil. Ako po, masyado po akong devastated sa nangyari. Parang para po akong na buhusan ng tubig nung nalaman ko kahapon. Nagbuhusan ng tubig sa ulo nung nalaman ko kahapon na uh, tinanggihan po yung kanyang interim release. Pero wag ho tayong uh, tumigil.
Ang gulo po ngayon at lalo nilang guguluhin. Kaya gusto nilang i-eliminate lahat. Kami, Senator Bato, ako, lahat, si V P Inday, para ma, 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 mapilayan po tayo. Ngunit uh, kayo po ang nagbibigay lakas sa amin. Alam niyo, marami silang ginagawang diversionary tactic ngayon. Sinisiraan kami, may ginagamit silang tao. Ngayon, bago lang, uh, kilala niyo na po kung sino yon na ginagamit nila, na pa paulit-ulit na lang po, no? Alam niyo, merong isang tao dyan, dating senador, two thousand eighteen, yun ang issue laban sa pamilya ko. <laughs> Sa totoo lang, wala pa ako sa mundong ito. Andiyan dyan na yung negosyo na yan. I observe delikadesa. Hindi po nakakalapit yan sa akin yung pamilya ko. Alam po ni Tatay Digong yan. Sinabihan ko siya noon, I will resign kung lalapit po ang aking pamilya sa akin para makahingi ng pabor. Mayor pa siya noon hanggang naging presidente. At hindi ko yun ginamit. Simpleng pamumuhay lamang po tayo. Gaya ni Tatay Digong. Ang pakiusap ko lang po ngayon, please lang, paglaban natin na makauwi si Tatay Digong. Pangalawa, let's protect V P Inday Sara. Isang paraan po para makauwi si, B, si Tatay Digong ay through uh, V P Inday Sara. Ako po, nandito lamang po ako. Hindi man po ako combative, hindi po ako palaway. Pero gusto ko pong ipaglaban si, si, si Tatay Digong sa aking pamamaraan ng pagsiserbisyo po. Ayaw kong mapahiya si Tatay Digong. Siya ang gumawa sa akin bilang isang uh, senador. Siya po ang uh, nagbilin sa akin na gawin mo lang yung trabaho mo. Just do what is right. Alam nyo, napakagulo po. Sobrang gulo ngayon. Kawawa yung Pilipino. Kawawa yung po yung Pilipino. Sayang yung inumpisahan ni Tatay Digong for six years. Ano yung pinaghirapan niya, sakripisyo niya para sa bayan. Kitang-kita ko po yun. Kitang-kita ko po yun. Kung hindi po dahil kay Tatay Digong, mahirapan tayo sa panahon ng pandemya. Marahil ay hindi hindi tayo makaka-recover sa sa pandemya kung hindi po si Tatay Digong yung presidente nung uh, panahon yon. Pero tinapos niya yung kanyang termino na napakaganda po ng uh, Pilipinas at ayaw po nating masayang po ito para po ito sa kinabukasan ng ating mga anak. Kaya magtulungan po tayo. I'm appealing, paglaban natin si Tatay Digong. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta kay Tatay Digong. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta kay V P Inday Sara. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa pamilya uh, Duterte. Magtulungan po tayo sa anumang paraan natin. Pwede po natin gawin yan at huwag po tayong tumigil hanggang hindi po makauwi si Tatay Digong. It's been seven months already, to be exact. Uh, eleventh day po ng March yun. Ngayon, October eleven na po. Sobrang nakakalungkot. Ako, para po akong Akala ko binabangungot na lang po na sana pag nagigising po ako bigla. Nung isang araw nga lang po, na naginip po ako sa kanya na dinalahan ko siya ng uh, manok. Yun naman po ang ginagawa ko sa kanya noon. At nagti-take out po ako sa kanya ng pagkain. Wala naman po ang pili yun si Tatay Digong kahit ano lang kinakain noon. Uh, nanaginip po ako na siguro nag uh, paparamdam siya. Alam kong malungkot siya doon. Hindi po sanay mag-isa yon. Dalawang araw walang makausap yon. Lalabas talaga yon at maghahanap ng makakausap at maghahanap ng gagawin. Mahirapan po siya doon. Kung tatagal pa po ito ng ilang taon, mahirapan po si Tatay Digong. Hindi, hindi niya kakayanin kung aabot pa to ng mga taon. Kaya dasal po tayo. Uh, may Panginoon naman po. Andiyan dyan si Allah. Andiyan dyan po ang ating Panginoon. Hindi tayo pababayaan. At alam naman niya na ginawa lang po ni Tatay Digong ang kanyang trabaho. Uh, salamat po muli sa inyo. Uh, pasensya na po, biglaan po ito. Salamat sa pag-imbita sa akin. Mobiling po ako galing sa Davao Oriental para mamigay rin po ng uh, tulong uh, doon. Nandoon rin po si V P Inday Sara. Maraming salamat sa pagtulong sa mga kababayan. Taga Davao Oriental din po ang aking uh, uh, pamilya. At uh, may mga nasa na salanta rin po doon, no, tinamaan po. Salamat sa nakikiramay. Salamat sa lahat ng uh, tumulong. Uh, bangon na uh, Davao, Bangon Davao Oriental. Kilala naman po ang Pilipino sa pakikipagtulungan. Thank you po kay sa ating host, kay uh, Ma'am Giselle, sa lahat ng tumulong na araw-araw na nakikipaglaban kay Tatay Digong. Alam niyo na po sino yon na sobra-sobra ang pagmamahal kay Tatay Digong. Araw, gabi, nakikipaglaban kay Tatay Digong. Mas marami po yun. Mas marami pong Pilipino ang lumalaban at uh, nagmamahal kay Tatay Digong. At huwag ho tayo mawala ng pag-asa. Let's bring him home. Let's pray. Paglaban natin si Tatay Digong. Let's protect uh, V P Inday Sara. Ako po, kung ano makakatulong para kay Tatay Digong, ano makakatulong po kay uh, V P Inday Sara, magtulungan po tayo. Kailangan po natin magkaisa para sa ating bayan. Kailangan po natin magkaisa po. Magtulungan po tayo. Salamat po muli sa inyong lahat. Salamat sa inyong suporta. Hindi hindi ko po sasayangin yung tiwala na binigay niyo rin po sa akin. Uh, serbisyo naman po pwede kong ibigay sa ating kapwa Pilipino. Serbisyo at pagmamalasakit. Yun naman po pwede kong ialay uh, sa inyo. Thank you very much po muli. Uh, kasama sa mga kasamahan ko rin po sa Senado, nabanggit na po ni Senator Bato kanina, kahit na kukonti lang kami, uh, paglalaban po namin si Tatay Digong dahil alam namin na Ginawa lang po niya ang kanyang uh, uh, trabaho. Tulungan po tayo at huwag niyo po kaming uh, pabayaan ma sa labang ito. Talagang ginugulo po nila. Ginugulo nila ang lahat. Ginugulo nila at isa-isa, isa-isang uh, sinisiraan, isa-isang uh, uh, dinadivert nila ang uh, totoong issue. Alam naman natin ng sino yung mga buwaya. Alam naman natin sino yung mga buwaya. Dapat uh, ma- malaman yung mastermind talaga at mapanagot yung mastermind. Tumbukin po yung mastermind talaga. Hindi pwedeng ganito na guguluhin lang nila at hindi matutumbok yung mastermind. Maraming uh, salamat po muli sa mga Duterte supporters. Uh, ingat po kayo. Salamat sa pagmamahal kay Tatay Digong. Salamat sa inyong uh, suporta. Mahal na mahal po namin kayo. Thank you po.
Mabuhay po kayo, Senator Bong Go. At maraming maraming salamat po sa inyong malasakit at serbisyo. Balita ko po, kayong dalawa po ni V P Inday Sara ang mga first respondents uh, nung nagkaroon ng earthquake sa Cebu at dyan po sa Davao Oriental. Uh, kayo din po uh, ni V P Inday Sara ang mga first respondents. Um, iba talaga, iba talaga ang mga lumaki sa mga Duterte, iba talaga ang lumaki kay uh, P R R D. So thank you very much. Maraming maraming salamat po, Senator Bong Go. At alam ko pong napaka-busy ninyo pero nagkaroon po kayo ng oras para sa amin.